Para kay dating presidential spokesperson Attorney Harry Roque, dapat makulong ang mga testigong nagsibaligtad ng kani-kanilang mga testimonya laban kay dating Senator Leila de Lima. Ipinaliwanag ni Roque sa D Z R H na sagrado ang pagbibigay ng testimonya ng isang testigo dahil nanumpa ito na pawang katotohanan lamang ang kanyang sasabihin. Ayon sa legal expert, nirerespeto niya ang desisyon ng korte bilang isang abogado, ngunit kailangang tingnan ang implikasyon ng pagbabaligtad ng testimonya ng mga testigo.
Sagradong pagbibigay testimonya sa isang hukuman.
Mhm.
Bago ka magbigay ng testimonya, pinanunumpa ka na sa harap ng Panginoon na parang pawang katotohanan lang ang iyong sasabihin. Pero pag ikaw ay bumaliktad, bumalentong, ibig sabihin, nagsinungaling ka.
Mhm. Hmm.
Napakadami pong nagbigay ng testimonya, napakadami rin bumaliktad. Kaya nga po ang sabi ko, abay baka maging implikasyon nito ang mga testigo ngayon ay wala na rin alinlangan magsinungaling sa hukuman dahil alam nila na kapag nagsinungaling naman sila sa hukuman ay walang mangyayari sa kanila.
Mhm.
Kung ang panawagan ni, ni Senator Drilon ay uh, litisin ang di umano nasa likod ng uh, persecution ni De Lima, ang, pang, ang aking panawagan naman, kinakailangan mapanagot, mapakulong lahat ng mga testigong bumaliktad dahil kung hindi po, baka wala na magsabi ng katotohanan sa ating hukuman, ano na ang mangyayari sa ating sistema ng uh, katarungan.
Mhm.
Ginawa ni Roque ang pahayag matapos makalaya si De Lima na magdesisyon ang Muntinlupa Regional Trial Court Branch two oh six na igarantiya ang kanyang petition for bail. Naabswelto rin si De Lima sa dalawa sa tatlo niyang drug cases dahil sa pagbaligtad ng mga testimonya ng mga tumestigo laban sa kanya, kabilang na si dating Bureau of Corrections Chief Rafael Ragos. Matatanda ang inakusahan ni dating Pangulong Rodrigo Duterte si De Lima na tumanggap umano ng drug money para sa kanyang senatorial campaign noong twenty sixteen, dahilan kaya't napiit ito ng halos pitong taon sa kulungan. Mula sa kauna-unahan sa Pilipinas, D Z R H, ito si Nicole Lopez. Tuloy-tuloy sa pagbabalita, tuloy-tuloy sa serbisyo, sama-sama tayo Pilipino.